Nakakahiya po eh. Sige po. <laughs>
Nakikain nga pala ako sa Serene Studio after ko ma-photoshoot. Hoy, KuysCharlieboi, photoshoot lang habol mo dyan para may bago kang pang-profile. Bakit naman nakikain ka pa, ha?
Pwede maka ano, ma'am? Ma'am?
Ito po, sir.
Ah, nakakahiya po eh.
Pero bago muna tayo magpa-photoshoot, kailangan muna natin magpapogi. At ito na nga pala ang resulta. Teka lang, bakit nagmukhang halimaw yan, ha? <laughs> Pagkatapos ko nga pala magpagupit, eh, nag-feeling Daniel Padilla naman to kahit mukha namang sa Underford. Kakain pala muna ako bago ako magpa-photoshoot kaya kinuha ko nga pala tong crispy patty, ketchup, mayonnaise, itlog, tsaka kamatis. Lettuce pa pala, nag-iwan na nga pala ako dito ng sibuyas, kamatis. Hinanda ko na nga rin pala dito yung lettuce tsaka yung buns. Tapos nagprito na rin pala ako dito ng itlog. Isi-set aside natin kasi magpiprito naman tayo dito ng crispy patty. Naglagay na nga pala ako ng mayonnaise sa buns tsaka ng kamatis. Luto na pala yung crispy patty kaya magigisa naman tayo ng sibuyas. Mas trip ko kasi yung sibuyas kapag medyo luto. Ilalagay na pala natin yung crispy patty, ketchup, tsaka lettuce. Tapos lalagyan natin ng itlog. Tapos ayan, food trip na.
Hmm. Ito naman yung ginawa kong ano, overload burger. May itlog siya. Grabe, ang laki. Up. Mm. Mm. Panalo.
Pagkatapos ko nga pala kumain, pumunta na nga pala ako dito sa may Serene Studio, no, para magpa-photoshoot. Pagkapasok ko nga pala dito sa loob, grabe, napaka-presko kasi naka-aircon sila dito. Pagtingin ko nga sa gilid, uy, nasa Serene Studio nga ako. Bago pala muna magsimula yung photoshoot guys, eh may make-upan nga pala muna ako dito, no, para magmukha akong fresh sa camera. Yaya limaw! Inispirihan nga pala ako dito sa mukha ng di ko alam kung anong spray yun. Tapos sinisimula na nga pala ako dito make-upan. Eh habang mini-make-upan nga ako dito, nagtataka ako bakit nga pala binoblower tong ulo ko, ha? Eh kalbo naman ako, ha, di naman mahaba tong buhok ko, ha. Nga pala guys, kapag dito ka nagpa-photoshoot tapos wala kang alam na post, tuturuan ka nila. Tingnan nyo naman yung postura ko dito guys, oh, parang model sa brochure ng Avon. <laughs> Barbero, wag ka na nga magbiro ng ganyan. Nga pala guys, ito yung malupit dito dahil makakatanggap kayo ng discount sa Serene Studio basta napanood nyo itong video na to. At i-screenshot nyo lang na naka-like and follow kayo. Sabay, isisend nyo naman sa Facebook page ng Serene Studio. Kaya ano pang hinihintay nyo? Magpa-photoshoot na kayo sa Serene Studio na talagang quality ng mga picture ang maibibigay nila sa inyo. Meron ka ng pang profile, pang cover photo, pang post sa Instagram, pang billboard o kahit ano paman. Located nga pala ang Serene Studio sa three one six B Miranda Street, Barangay Central Signal, Taguig City. Or isearch nyo na lang sa Google Map ang Serene Studio Taguig, lalabas agad yan. Ito yung nakakatuwa dito guys, kapag hindi maayos yung post mo, aayusin nila. <laughs> O diba? Dito nga eh pangalawang photoshoot na to guys kasi nagpalit ako dito ng jacket at kita nyo naman mukhang Robin Padilla. Alam mo yung nakatingin ka lang sa kanya tapos sabi niya dun ka naman tumingin. Pwede ka nga pala dito magpapalit-palit ng kulay ng background at ito nga pala yung pinalit ko, no, kulay itim. Para kitang-kita sa picture yung mukha kong tambucho. Dito nga eh pinapakitaan ko sila ng tricks. Ayan no, jellyfish. Kaya kung malapit na yung birthday mo, nako, dito ka na magpa-photoshoot sa may Serene Studio para may maganda kang pang-profile picture. Dito nga nakalimutan ko, wala nga palang hoodie itong suot kong jacket. Sheesh, mukhang model ang bench. But magpa-photoshoot na rin kayo dito sa may Serene Studio. Basta naka-like and follow kayo, i-screenshot nyo lang tapos i-message nyo na lang ang Serene Studio. Chinecheck ko na nga pala dito yung mga pinotoshoot sa akin. At ipapakita ko nga pala sa inyo ang mga naging resulta ng aking photoshoot in three, two, one.
Teka muna mga pare, di pa ako ready. Pakakainin ko muna kasi mga alaga kong kalapate. Wait nyo ako sa tarima, pa-reserve ako ng pares. Pagdating ko dyan siguradong simot yan at walang matitira kahit mangkok pa yan. Teka, teka. So guys, after ng photoshoot eh, food trip naman tayo. <laughs> Food trip.
Kain, kain, kain!
Kain. Ah, nakakahiya po eh. Sampo ma'am, sampo. Nakakahiya po eh. Sige po. <laughs>
Hoy, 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 KuysCharlieboi, photoshoot lang yung pinunta mo dyan. Bakit nakikain ka pa, ha?
May iba naman.
Ang laki pala nito. First bite. <laughs> First bite ate.
Nakakain! Wala na.
Wala na.
Ubus na.
Buto-buto na lang. Okay. Mm.